Wow!
Oh, yung mga kaneighbor, bali may kaguluhan dito. Saksihan po natin, nagpadagat naman yung aking kapatid, oh. Ang lalaki ng huli, oh.
Nakita yan doon, tingnan mo, mga ano na yan.
Oh. Happy New Year, oh. May regalo sila. Ang lalaki isda, oh. Oh.
Ah, lambar ito mga kanibor, oh. Ginawa ng string.
Grabe, oh.
Ay!
Lalaki, oh.
Baliko liwat tayo
Oh,
Sabi mo.
wala.
mga kaneighbor, bali ito yung nahuli ng kapatid ko. Ah, eksakto, eksaktong uh, uno ng Enero two thousand twenty-four. Ayan.
Grabe.
Siguro itong isa may mga apat na kilo.
Ano na naman yan ay? Bilang? Kumuha ano?
Tapos may maliit pa.
Timbangin natin, timbangin natin. Timbangin natin mga kanibor.
May mga media kilo siguro, one kilo.
Tanggal sa tayo.
Tapos may anak.
Oh.
May anak. <laughs>
Oh, may anak.
Sabi naman sa iya ko.
Ay, unang maliit, sabi ko makawala.
Ano?
Wala ba na?
Sabi nyo, mahirap sa probinsya? Sa inyo lang yon. Oh, libre ulam, oh.
Ano, binibili ang ulam dito, mamalingki ka na
Oh.
Uma.
sa dagat.
Ayan yung aking brother na, ano, ah, magaling magpadagat.
Aquaman.
<laughs> Siya yung nakahuli, ayun, oh.
Ay, grabe nga tira. Tinira mo sa ulo.
Grabe yung tama mga kanibor, oh.
Ay, kay...
Hindi makakawala, oh.
Kula ko.
Ah, disclaimer.
Wi!
Na, timbang na, timbang, timbang na.
Wi, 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 ito.
Disclaimer po, ito po ay spear fishing. Nahuli sa spear fishing.
Ha?
Grabe, oh, ang bigat.
Nganga ko na isda nagnganga.
Timbang, timbang. Timbang daw.
Grabe.
Ay, rumok, ay, rumok, rumok ang kilikili.
Timbang daw.
Ay, rumukuno ang kilikili, oh. Sabi ng pamangking ko. Nadurog daw yung ano, kanyang...
Tinira mo sa kuwang ko, ano, hinasang mo ko.
Pinagdukang ko talaga ito, bro.
Grabe. Oh.
Eh, tuto.
Ha? Tutok? Tutok ito.
Grabe ang lalaki, oh.
Tagos hanggang <laughs> tali. Ay, hindi, hindi.
Bali, January one po ngayon mga kaneighbor,
Tali, pero
Grabe.
twenty twenty-four.
Ay,
Sarap ng ulam.
Bagong linaw.
Nga, nga.
Malaki.
three point five.
Oh. Oh,
three point five.
Tatlong, tatlong kilot kalahati.
ayan ang mga kaneighbor, tinimbang na, oh. Kulang-kulang.
Kala.
Tatlong kilo at kalahati. Idagdag natin yung isa.
Kalahati.
Idugang tayo nga sa'yo.
four kilos. On the scale. Na.
Ay, wala, wala yung layo.
Ayan yan. Okay.
Oh, sobra, oh. Mahigit
Apat na kilo.
apat na kilo, kalahati din. Dagdag pa natin to isa.
Yung baby. Yung baby.
Oh, ito, baby. Yun ang nagdala. Oh, di ba? Apat na kilo't kalahati yan.
Daw, naringa na si Miming.
Oh.
Dalian na niyo.
Kahalaba na nga sa mamsa sini nga.
Payat. Payat ito.
Halaba?
Kaya.
Kuha nito na to.
Payat.
Ay, bungaw.
Lawod nun.
Ah, mapili. Ito, patalimon, bato.
Nasa kalahati lang siya nung nakuha kong una.
Yung nakuha mo nun si Tik. Kailang naligo ka pa man eh.
Sabi niyo, bumili na kayo ng panakaw, sabi ko kanina, dahil nakita ko yung dagat, okay.
Nagkakagulo sila mga kanibor, oh.
Ay, no.
Grabe, oh.
Oh.
New Year na New Year.
Wasak ka.
Ayan ang regalo sa kanya ng taon, oh.
Wasak ko.
Isid natin kay kuya.
Oh?
Galing naman.
Tama.
Unong mauno.
Isang, isang kilo. Umigit isang, oh, kulang-kulang lang.
Nagtitinginan ka na naman ng mga tao dyan, Diyos, oh.
Dusnit ang tina, dusnit ang ila.
Oh, rumok ang irok.
Sa'yo nakakuha eh.
<laughs>
Kiniki.
Grabing lakas naman kasi.
Sa, asa ka papalag ito na, no?
Lakas niyan, ano?
Lakas.
Pero wala ang kawalaan yung tama niyan.
Nakalak talaga eh.
Wala, kay hasang.
Pag yan nakaka- nahulbot pa, patay na yan.
Patay na siya.
Payat.
Warak na ni, warak na kilikili.
Oh.
Saday, <laughs> dali-dali na.
Kahit yung pusa mga kaneighbor, nataranta oh.
Ay, bagaw!
Bilib mo man ako sa doon.
Diri kam natuon!
Ta!
Oh, si Miming, para sa upo ka na yung buntot.
Kakagulo. Grasya na mga kaneighbor. New Year na New Year. Agoy, karasa.
Okay, alambre.
Balik ko.
Ayusin.
Oh, ayun yung alambre ng ginamit na pang spear fishing.
Ole, binaliko ko ay.
Galing, baluktot mga kaneighbor.
Di, ano na naman itong dida, yung mga kaano mo dyan sa ano.
Agoy, sarap.
Malaki na to, mga kanibor, oh. six millimeter shafting,
Mm.
Kataranta ni din ko.
pero binaluktot ng mamaw.
Oh. six millimeter shafting daw. Pero baliko.
Malaki na to mga kanibor.
Baluktot.
Ah, six millimeter shafting.
Mahal ka pa sa mga tres kilo.
Ay, kasi ko,